First time niyo bang bumili ng Labubu at gusto niyong malaman kung fake or orig yung nabili niyo? Kung oo, don't worry because I got you. Panoorin niyo lang tong video na to at huwag niyong kalimutang mag-follow ha. Background lang, nakabili ako ng dalawang set ng Labubu version one at version two last week. So nabili ko sila ng one thousand five hundred pesos ang isang box. So multiply nyo yon sa six or twelve pieces ng Labubu version one at version two. So nasa eighteen thousand din yung nagastos ko para lang sa fake Labubu. Tip lang sa mga bibili or gustong bumili ng Labubu, kapag ang presyo ng Labubu na binibenta sa inyo is nasa one thousand, one five, actually two thousand or two five, mataas ang chance na fake yung bibilihin nyo or nabili nyo na. Dahil ang original price talaga ng mga Labubu na original is ranging from three K, three five, ganyan. Pero meron din mga rare na Labubu na umaabot ng five K, six K, or eight K. And meron din yung sobrang laki na nasa fifteen, twenty K, thirty K, or, or mas mahal pa. So start tayo sa version one ng Labubu Macaroon. So dito, meron ako dito ang dalawang Labubu version one na macaroon. And isa dito ay peke, isa dito ay orig. So alam nyo ba or makikita nyo ba agad ngayon kung saan dito ang peke at saan dito ang original? Ayan. So, this one, ito yung original version. And this one naman, ito yung fake na nabili ko last week. So, ito is nasa three thousand, three two isa. Pero ito nga, ayun, one five ang isa. So, isa-isahin natin, no, kung saan yung mga difference nilang dalawa, kung paano malalaman kung fake or orig yung mga version one Labubu nyo. So, kung i-base natin sa color ng skin nila, yung face, kung makapansin nyo, mas pale or mas maputla tignan yung peke. Pero medyo brownish, medyo makulay, especially yung blush part ng mga original na Labubu. Ayan. Yung ngipin nila, both are nine teeth naman in total. So, mahirap siyang i-distinguish sa ngipin. Pero, mas malinis talagang tignan yung mga original. Kasi yung, uh, yung fake, ayan siya, medyo may mga gasgas yung face niya. And yung mga paint nung color sa ilong, sa ngipin, is kind of off sila talaga tignan. Medyo yung iba, ligpas-ligpas yung color ng ngipin, ganyan. And mas quality talagang tignan yung mga original, ayan. And sa tenga naman, if you'll notice, mas magkalapit yung dalawang tenga nito. Pero ito, ayan, medyo magkahiwalay sila. Sa kamay, ayan, mas maigsi yung kamay ng peke. And ito naman yung kamay ng original, ayan. And parang mas busog tignan yung original. Ayan. Pero overall, kung dalawa yung hawak nyo, isang peke, isang original, malalaman nyo talaga kung sino dito yung original eh, unang tingin pa lang. Pero kapag first time kayo, medyo talaga mahirap mag-distinguish ng peke sa original. Ayan. Actually, after kong ma-unbox yung mga labubu ko last week, medyo nag-doubt na agad ako na baka fake talaga yung nabili ko. So, in-scan ko yung Q R code doon sa box ng labubu na binili ko before. And ayun nga, hindi gumagana yung Q R code. Napupunta ako sa martin puga dot com. <laughs> Pero yung mga original labubu, try nyong i-scan yung mga Q R code sa boxes nila. Dapat mapunta kayo sa Pop Mart website kung saan pwede nyong i-enter yung last four digits. I-scratch nyo yung Q R code ng boxes ng labubu nyo. And pag-enter nyo yung number, dapat ang sasabihin sa inyo ng website is authenticated or verified. Pero tinry ko yung last four codes ng fake labubus ko. Ayun nga, sinabi naman ng website na fake daw yung mga yun. Same goes naman dito sa version two Have a Seat na labubu. So we have here the same labubu. Ayan. At malalaman nyo ba, masasabi nyo ba right away kung saan dito ang original at fake? Oh, ayan. Okay, this one is the original labubu. Ito yung fake. Actually, ito yung labubu na una kong nakita, kaya ako nag-doubt na baka fake talaga yung nabili ko before. Dahil, if you'll notice, ayan, tingnan mo yung ulo niya, para siyang may stiff neck. And medyo nag medyo hindi stable yung ulo niya. Ang daling ikutin ng three sixty degrees. Ayan siya. And yung kamay, ang off talaga niyang tignan. Kaya napascan agad ako sa boxes nila. And ayun na nga, nag-doubt na talaga ako na baka talaga fake yung nabili ko. And it turned out na totoo pala yung hinala ko na fake talaga yung una kong nabili. And kung i-compare natin itong dalawang labubu, talagang alam na alam natin, masasabi talaga natin na peke yung tenga, ayan, tenga nito, sobrang gandang tignan. Ayan, yung tahi, tingnan niyo yung tahi ng labubu na original sa mukha. Sobrang linis tignan. However, itong fake na labubu, makikita nyo dito yung mga stitches. Ayan, kahit na iganyan mo siya, hindi mo matatago yung mga stitches sa face. And this one, sa version two kasi, yung mga paa, yung right foot ng version two Have a Seat Labubu, meron silang logo ng Labubu dito sa right foot nila. I'm not sure if makikita nyo, ayan. Kung mapapansin nyo to, parang may Snoopy or Labubu logo dito. And kung iilawan nyo siya ng U V light, iilaw to.
However, dito sa nabili kong fake na Labubu, yung right foot niya, wala kang makikitang logo. Ayan, wala akong U V light, pero kita naman dito na meron siyang logo compared dito sa fake na Labubu na nabili ko. Ayan, sayang lang din kasi one five isa neto, so eighteen K yung nagastos ko sa dalawang boxes, yung isang set nung version one at version two. Sayang yung eighteen K. And dito naman, bili ko sa Have a Seat na box, yung isang set na may six pieces is eighteen five. Tapos twenty K naman yung bili ko sa version one, which is mga nakatayo na Labubu. So version one nakatayo, version two nakaupo. Ayan, 'di ba? Sobrang cute nilang tignan kapag original. Iba talaga yung feel kapag hawak mo ay original na Labubu. And sa mga magtatanong kung saan ako nakabili ng legit na orig na Labubu, nakabili ako ng Labubu sa Green Hills. Ayan, ito yung store na napagbilihan ko, uh, The Mother Base by Boss Senpai. Pero meron silang Facebook page. Message nyo na lang sila kung interested kayong bumili ng mga original na Labubu dahil pwede silang mag-deliver kapag hindi nyo kaya mag-travel papunta ng shop nila sa Green Hills. And share ko lang din tong nabili ko na Labubu The Monsters Flip With Me. Ayan, nabili ko siya for twenty K sa The Mother Base din. Ayan, malaki siya. Literal na halimaw siya. Pero meron pang mas malaki dito, worth thirty thousand. Ayan. Flip With Me siya kasi nag-iiba yung mata niya. Ayan, spiral, brown eyes, blue eyes with star, and meron siyang sore eyes. Ayan. And meron din siyang kasamang glasses katulad ko. Ayan. Binili ko siya kasi medyo kamukha ko siya kapag meron siyang glasses. Charot. Ayan, di ba? Sobrang magkawangis kami, kaloka-like. And kung gusto nyong bumili naman netong dinosaur na to, sinuot na din to ni Vice Ganda sa Showtime before. Kung gusto nyo ng ganito, mura lang. Parang wala pang two hundred pesos to. Check out nyo na lang yung yellow basket para meron kayong anik-anik sa braso nyo. Yun lang naman for this video. I hope nakatulong ako, especially sa mga first-time owners ng Labubu. Thank you so much for watching, guys.